Mm, So ito guys, pag-usapan po natin ha. O may lumabas na initial ah, survey mula sa Octa Research from July six to ten, twenty twenty-four, one thousand two hundred respondents para po sa mayoralty race sa Maynila. Okay? At ang lumalabas po dito, eh, ito naman po yung sinasabi po natin. Ito naman yung na naririnig natin on the ground at ito yung mga ah, naki- narinig natin sa mga tao. Ah, Yorme Isko Moreno has seventy-four percent support mula sa mula sa mga Manileño po ah, dito sa survey na to. Okay, seventy-four percent. Um, kumbaga talagang majority ang mapupunta sa kanya. Kahit kung sino-sino yung mga tumapat sa kanya, maghahati-hati sila doon po sa twenty-six percent, di ba? Kung ngayon ganapin yung eleksyon, eh landslide po ang magiging victory nitong si Yorme Isko. So seventy-four percent ang lumabas kay Yorme at itong, itong nilista dito is yung kapag, ah, maka-, makakatapat niya yung ano, makakatapat niya lahat. Okay, so lima sila dito. Ah, pumangalawa si Senadora Imee Marcos, thirteen percent. Ah, pumangatlo si Mayora Honey Lacuna with six percent. Ah, pang-apat si Yul Servo, five percent. At si Manny Villar, ba't nandito one percent? <laughs> Baka, baka medyo, kasi sabagay si Manny may bahay sa Tondo. Okay, so diyan naman, diyan naman lumaki si Manny Villar. So baka inaay niya na gusto niya, naku, papaulan ng ano yan. Pero, ah, sa ngayon naman wala naman tayong naririnig na baka tumakbo si Manny. Eh, taga Las Piñas naman sila eh. Pero anyway, um, it shows po na si Imee, di ba? Ka-, although magsesenador, ah, with all indications now, mukhang magsesenador, eh, mas mataas pa yung nakuhang boto kaysa kay Mayora Honey Lacuna, di ba? Pero syempre, da-, ito ay dahil tumatakbo si Isko. Kung one-on-one sila at kung wala dyan si Yorme, hindi ko alam kung ano yung ano dyan, kung ano yung resulta dyan. O pero it goes to show nga po, ah, pinatunayan lang ito yung sinasabi po natin na kahit sinong itapat mo dyan, kahit paanong combination yan, eh, malaki po ang majority ng mga Manileño, si Yorme Isko ang gusto. Dati pa lang gusto na nila eh. Nung nanalo si Isko laban kay Erap at kay Lim nung twenty nineteen, he got fifty percent of the votes na. Okay? So noon pa lang ang taas na ni Yorme Isko. Eh ngayon pa kaya na nakita na nila kung anong klaseng pamumuno meron si Yorme. Diba? So, so yun nga po, as of now, seventy-four percent. So of course, ten months to go yung election. Ah, meron pa lalabas dyan na ibang survey. Maganda, meron ding survey kung one-on-one si Yorme at si Mayora Honey. Um, makikita natin kung ano yung resulta nun. So may mga lalabas din na ganyan. At syempre, iba't ibang survey firms, maglalabas din sila. O pero ito, ito po ang naririnig natin sa ground eh. Si Channel Reds, pag nag-iikot, yan yung naririnig niya. Yung mga tao, hinahanap si Yorme. Ako, personally, ah, nakita ko naman yung effort kay Mayora. Nung Bagyong Carina, yung kanyang pagtulong sa evacuation, sa relief goods, yung kanyang ah, pamumu-, nakita ko naman nag-e-effort naman si Mayora, kaso talagang pag kinukumpara mo kay Yorme Isko ay yung mga tao malayo, malayo yung kanilang tingin. At ah, talagang ano eh, talagang iba kasi eh. Pag si Yorme nagsalita, inspirational. Tapos kapag siya yung nag-promote ng mga negosyo sa Maynila, kapag siya yung nag-promote ng turismo sa Maynila, kapag siya, kumbaga, nagiging, ah, yung paki-, yung feeling ng Manileño kapag si Yorme ang nasa City Hall, kumbaga parang naka, na-uplift sila eh. Na, na dati yung tingin sa Maynila eh parang mababa, na puro ili-, informal settler, na magulo, na ano, sa Tondo, gano'n. Kumbaga nababago nung nandiyan si Yorme. So ma-, may, meron sa kanila, maaring kaya ayaw siya as presidente dahil gusto siya eh mayor ng Maynila. At ngayon nga eh makukuha nila yung kanilang wish dahil si Yorme Isko ay malamang babalik at ah, ah, tatakbo bilang ah, alkalde ng Maynila. Of course, kasama niya si, si Ali Atienza, yun ang kanyang ah, magiging vice, at yung mga ah, konsehal na lumipat sa kanya. At ah, may mga bago siyang kasama, okay? Kas-, katulad ni, ni Chris Tagle, yun, nakasama ko nung, nung isang araw sa may Avida. Okay? So sa District three. So yun, very, very makayorme yan at talagang isa sa mga tatakbo at mga lalaban para kay Yorme Isko. At ah, nakasama ko isang araw, nagkakwentuhan kami. Eh siya sa District three, eh, yan yung baluarte ng Asenso Manileño eh, nila Yorme at ng mga kasama niya dati. So magiging mabigat at ah, hindi, hindi sa mabigat eh, madrama yung pong laban doon. So yun yung kailangan nating abangan, okay? So thank you very much guys. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Manila, God first. Bye-bye.